This is for entertainment only. Sagittarius. Matapang at maswerte. Ang mga Sagittarius ay pinamumunuan ng planet Jupiter na sumisimbolo sa swerte at kasaganahan, ang mahilig sa pakikipagsapalaran at masigasig sa kalikasan ay nag-uudyok sa mga taong ito na makipagsapalaran, katulad ng pagbili ng mga tiket sa lottery. Ang mga Sagittarius ay literal na laging nasa tamang lugar sa tamang oras, nananatili silang positibo, at naniniwala sa anuman na ito ay magpapanalo sa kanila ng malaki. Kapag nananalo sila, ito ay kinatutuwa nila na ibinabahagi ang kaligayahang iyon sa mga tao. Leo. Ang confident na risk taker. Sila ay ang kaakit-akit na pinamumunuan ng araw, gustong-gusto nila ang malaking panalo dahil sila ay likas na malakas ang loob at mapagkumpetensya. Gusto ng mga Leo na pasiglahin ang kilig sa pagkapanalo at bagamat ang kanilang magnetic energy ay malakas na nakakaakit sa mga resulta na pabor sa kanila, ang mga Leo ay maaaring manalo sa lottery. Hindi lamang ito nagdudulot sa kanila ng kaligayahan, kundi pati na rin sa kanilang mga mahal sa buhay upang ipagdiwang ito. Pisces. The dreamy, at puno ng insight sa buhay. Ang Pisces ay pangunahing pinamumunuan ng Neptune. Kadalasan ay nararamdaman nila na mayroon silang maswerteng numero o tamang timing. Mayroon silang natural na pananampalataya na maaari silang manalo ng malaki sa loto dahil sa kanilang paniniwala, dahil ang mga Pisces ay hindi nag-aatubiling gamitin ang kanilang napanalunan para sa pagkamit ng kanilang mga pangarap at pagtulong sa iba. Nagtatagumpay sila sa loto dahil sa kanilang panaginip at intuition.
Taurus. The Patient Planner. Pinamumunuan ng planet Venus ang mga Taurus, sila ay praktikal at malakas. Ang mga Taurus ay sumusunod sa kanilang paniniwala at nanatili sa kanilang napiling diskarte sa lottery. Alam nilang magbubunga ang kanilang ginagawa, ginagawa nila ito upang makamit ang kaginhawaan. Kapag nanalo ang mga Taurus, mayroon silang kayamanan upang mamuhay ng maganda at komportable, maliban na lamang sa posibleng pinaka-boring na buhay, ngunit sinisigurado nila ang kaligtasan. Scorpio. Ang malalim at madiskarte kung mag-isip. Ang mga Scorpio ay pinamumunuan ng planetang Mars at Pluto, sila ay malalim kung mag-isip na may mga kasamang diskarte. Kabilang sa mga ito ay ang kanilang kakayahang maunawaan at makita ang mga pagkakataon. Ang mga Scorpio ay hindi ganoon kaswerte, ngunit sila ay nag-aaral, nagsusuri, at kumikilos ayon sa kanilang mga desisyon. Kung ang Scorpio ay nananalo, itatago nila ang kanilang pera sa kanilang sarili, at gagastusin ito ng tama.